Morning, good morning guys. Luzon, Visayas, Mindanao. Sa umaga na ito ngayon, nandito ako sa bahay, gagawa ng content video. Kasi kung minsan kasi, kung doon ako sa kabila nagko-content, ang manok na hinahawakan ko, ginamit kong sampul kuriba, minsan malikot, pumalag-palag, kayang hindi ako makapokus sa aking sasabihin sa inyong mabaguhan pa lang tungkol sa pinagdaanan ko, sa kaalaman ko sa pagmamanok, sa pag-alaga o sa pagpili. Sa pagpili ng manok para sa inyong mabaguhan pa lang, walang mawala sa inyo kung makinig kayo sa akin tungkol sa kaalaman ko sa pagpili sa aking minamanok. Kasi dito sa pagpili, number one yan kung magsimula tayo. Kailangan kung magsimula tayo nasa tama, nasa maayos nga linyada talaga ang simulaan natin. Kasi sa kamahal ngayon ng bilihin, sa feeds, pagkain, vitamins, tapos ang pinipili natin na ginagastusan, hindi maayos nga linyada, hindi mahusay, di maganda ang performance sa isa kalinyada sa isa manok, doon tayo nalulugi. Kasi kung mapadami na natin yan, malaki na ating ginagastos. Kung mag-out, magbenta tayo, ilan ilan lang ang makagustong bumibili. Lalong-lalo na kung yung nakabili na sa atin, hindi na bumabalik yan dahil hindi nila nakitaan na maganda ang record of performance sa ating mga palahing manok. Pero kung nakitaan yan sa bumibili sa atin, na nakakuhag manok sa atin, na maganda ang pinakitang performance sa alaga natin na manok, balik-balikan. Magkaubusan ngayon ang ating palahi. Kumikita pa tayo. Pero sa unang-una talaga yan, namuhunan tayo. Yan ang pinaka-importante. Parang makakuha tayo ng maayos nga linyada talaga, bibili talaga tayo. Gumagastos tayo, mamuhunan tayo. Huwag kayong manghinayang nga bumili ng babae, lalaki na maayos nga linyada. Doon kayo magsimula. Huwag kayong umaasa sa bigay-bigay lang sa ating mga kaibigan, sa ating mga kumpare na magmamanok din. Kasi hindi mo yan makukuha ang gusto mo na iyan ang linyada na yan ang gusto mong mamanukin kung bigay-bigay lang. Dahil hindi tayo pwedeng mamimili kung binibigay lang sa atin. Iba talaga yung namuhunan tayo, binibili natin, kahit may kamahalan, makukuha natin ang linyada na mahusay, maganda ang performance sa lahi sa isa ka manok. Yan ang pinaka-importante. Yan ang pinagkaiba sa magmamanok ka, umaasa ka lang sa materialis na bigay lang ang lalaki, bigay lang ang babae, dahil magkaibigan kayo. Pero kahit magkaibigan kayo, yung mga pang personal niyang ginagamit na mga winning line, hindi basta-basta yan ipamimigay kahit magkumpare kayo. Yan ang ibig sabihin ko sa inyo. Kaya ako, bago ako nagmamanok, kahit marami akong mga kaanak magmamanok sa Negros, pero namuhunan din ako. Tinatanggap ko man ang binibigay nila sa akin.
Pero bukod nung binibigay nila sa akin, kumukuha talaga ako, bumibili talaga ako, namuhunan ako kahit may kamahalan kasi makukuha ko kung anong kulay, anong lahi, anong linyada, akong masusunod. Kaysa binibigyan lang tayo sa kaanak natin o kumpare natin, hindi man yan makukuha natin kasi ang gusto natin na linyada na yan, hindi naman pwedeng ibibigay yan sa atin dahil pang personal nilang panglaro yung mga manok na yan. Pero kung bibilhin natin kahit may kamahalan, makapagpili pa tayo. Iyan ang tamang proseso sa pagmamanok. Okay lang ang bigay. Natural, tanggapin natin yan. Kaya lang, para sa inyong mabaguhan pa lang, kung makukuha talaga nyo ang gustuhin nyo na linyada sa kamanok, kung anong minamanok sa mga big time mayaman, magkaroon din kayo niya na mga kustura o tipo sa mga manok, mga klase sa isa ka manok na minamanok ng big time kung bibili kayo doon sa mga malaking farm din. Tapos, piliin nyo kung anong makulay na pinag-champion nila, kung ilan ang ginagamit nila sa mga event derby, doon kayo kumukuha sa mga linyada na yan. Kahit may kamahalan, isang beses lang kayo gumastos niyan. Ang balik niyan, doble-doble kung mapalahi nyo na. Kasi ang mga lahi niyan, kayo naman din ngayon ang kumikita, kayo naman ang magbibinta. Ganun lang kasimple sa pagpili sa mamanukin natin. Sa panahon ngayon, sa kamahal, nagtaas ang bilihin sa feeds, gamot, vitamins. Kailangan ang mamanukin natin gastusan. Kahit wala sa kapugian, wala sa kagwapuhan, basta maayos ang record of performance. Simple lang tingnan ang pagmumukha. Pero malapit naman sa panalo ang kanyang mga linyada. Yan ang pinaka-importante sa manok na tinawag og winning line. Ang tinawag og linyada na winning line, malapitin yan sa panalo. Hindi malayo sa panalo ang mga ganyang lahi sa isa ka manok. Nasa inyo na yan kung maniwala kayo sa hindi. Pero ako, ang pinaniwalaan ko talaga nga kapag maayos kang pumilig manok, tapos mahusay ka rin mag-alaga, huwag mong mapabayaan, huwag mong tipirin, ibigay mo ang kumpletong pangailangan, vitamins, pagkain sa kanila. Hindi ka lalayo sa lamang sa panalo kaysa talo. Yan lang. Thank you ulit sa panonood. Bye-bye.